Kitty, papasok na ako sa klase. Bakit ba magkaiba tayo ng klase? Titingnan nila ako ng masama. Kitty, walang titingin sa'yo ng masama. Nakalimutan mo na ba? Tayong masusunod dito sa school. Okay, good luck. Hello, Teacher Mike. Nakita mo naman, hindi ako late ngayong araw.
Ah, oo Diana, hindi ka late. Nag-start pa lang yung lesson two minutes ago.
Diana, Diana, psst. Alam mo, ang ganda-ganda mo ngayong araw. Ang bango-bango mo pa. Thank you, Layla.
Timur, psst, Timur. Dinidate pa ba ng kuya mo si Nat? Hindi na, nakipag-break na si Smiley. Kahit ang kulit-kulit ni Nat. Baliw talaga tong Nat na to. Hindi pa rin makalimutan si Smiley. Guys, chinek ko yung mga homework nyo. Masaya ako dahil good job kayong lahat.
Nat, ano ba yon? Diana, itatanong ko sana, kumusta kayo ni Smiley? Nat, eh bakit gusto mo namang malaman? Wala lang, Diana. Tinatanong ko lang. Anong wala lang? Sigurado may reason ka bakit tinatanong mo. Bakit? Hindi na ba ako pwedeng magtanong? Nat, pwede ba wag mo kong istorbohin?
Okay, ang lesson ngayon, pag-uusapan natin ang pinagkaiba ng mga teenage girls sa teenage boys. Oh! Teacher Mike, yung mga teenage girls, mababango. Parang si Diana, amoy candy.
Oo, di ba sinabi ko kanina, ang bango-bango ni Diana, ang bango-bango, amoy nabubulok na itlog.
Leila, anong nabubulok na itlog? Kadiri ka naman, yak!
Oo, Patrick, yun yung amoy mo.
Ay, tigilan mo ako. Ayokong tanungin si Smiley tungkol kay Nat. Sige na, Timur. Tanungin mo lang kung nagde-date pa silang dalawa. O yan o, ikaw magtanong, ikaw mag-text sa kanya. Okay, pero kunyari ikaw ako. Okay, class. Sino sasagot? Anong pinagkaiba ng teenage girls sa mga teenage boys?
Teacher Mike, pwede ba akong sumagot? Yung mga teenage girls, sensitive, responsable. Yung mga teenage boys, mayayabang. Kung magpalit sila ng girlfriends, parang nagpalit lang sila ng damit. Yun yung kaibahan ng teenage boys sa teenage girls.
Okay, Diana. Very good. Okay, sino pang gusto sumagot? Wala na ba? Ako, Teacher Mike, yung ibang boys naman, tunay magmahal. Hindi sila manloloko. Pero yung mga girlfriend nila, niloloko pa rin sila. Ganyan yung ibang teenage girls.
<laughs> May kilala yata akong ganon. Diana, huwag ka nga magparinig dyan. Teacher Mike, pwede ba akong sumagot? Hoy, Traydor, kumusta naman yung bago mong image? Hoy, Blondie, huwag ka nga mayabang dyan. Baka bigla kang mapaalis dito. Hoy, Kitty, ang bilis mo naman nagpalit ng sapatos. Nung una, frogs ka. Ngayon, B F F ni Diana. Eto na nga ba yung sinasabi ko?
Hi, Kitty. Masaya ako naging best friend ka ni Diana. Hoy mga palaka, tigilan niyo si Kitty ah, kundi ako makakatapat niyo.
Oh, ano na naman yan, Smiley?
Oh, ano na naman yan, Smiley?
Smiley, umalis ka nga sa desk ko.
O bakit ang sungit mo? Nakikipagkaibigan lang naman ako eh. Kaibigan ko yung mga kaibigan ni Diana.
Smiley, seryoso? Nakalimutan mo na ba na wala ka na kay Diana? Umalis ka dyan.
Ang maldita naman ito. Alam mo Kitty, babalik din si Diana sa akin, tandaan mo yan.
Ay, Kitty, hindi na ikaw yung team captain namin. Mag-usap tayo mamaya after school. Ibalik mo yung uniform. Hoy, Frogs! Pwede ba? Huwag niyong pakialaman si Kitty.
Aba, aba! May nangyayari yata dito. Hoy, Yana, tumahimik ka dyan. Umupo ka dyan, huwag mo kaming pakialaman dito. Kaming bahala sa, sa team, team namin. namin. Well, hindi na ako kasama sa team niyo.
Karina, Karina, nasan si Green?
Paano ko malalaman? Eh kayo yung magkasama kahapon. Umuwi na ako, diba? So, nasan si Green?
Karina, seryoso ako. Nasan si Green? Kailangan ko siyang tawagan.
Diana, alam mo ba kung anong nangyari sa klase ko kanina?
Pwede ba bilisan nyo?
Nasaan na ba si Layla? Layla! Yana, huwag kang sumigaw. Nandito ako. Tara. Okay, Kitty, anong nangyari kanina? Disaster! Yung mga frogs na yan, binuli ako kanina sa klase. Talaga? Ginawa nila yon? Sige, kakausapin ko sila. Huwag na, Diana. Pinagtanggol ako ni Smiley. Si Smiley? Talaga? Oo, at isa pa, si Yana. Pinagtanggol din niya ako. Wow! Eh ikaw, Diana, anong balita? Anong balita sa akin? Ayon, si Layla, lagi akong pinupuri. Ang plastic. Tapos si Teacher Mike naman, okay lang sa kanya na late ako kanina. Hindi niya ako pinagalitan. Diana, sa sitwasyon ngayon dito sa school, takot silang paalisin mo sila. Kitty, alam mo si Nat, tinitingnan niya ako kanina na parang kalaban niya ako. Well, hindi ako natatakot. Oh, hello girls! Ang gaganda niyo naman ngayong araw. Yana, sinabi ko na yan kay Diana kanina sa klase. Ngayon, sasabihin ko sa kanilang dalawa, di ba friends? Di ba? Sinabi ko na sa'yo. Thank you girls! Magaganda din naman kayo ngayong araw. Hmm, nakakainis. Sino sa kanila? Silang dalawa. Para sa akin, si Diana. Girls, may sinasabi kayo? Ang gaganda niyo talaga. Thank you. Kayo rin. <laughs> Natutuyo na yung lalamunan ko. May tubig ka ba dyan? Oo, Yana. Nasa locker ko. Painom? Stella, nagwo-worry ako. Bakit hindi tayo pinapansin ni Diana? Shenia, relax ka lang. Magiging okay din lahat. Mary, puntahan natin yung mga football players. Sa tingin mo ba kakausapin nila tayo? Siyempre naman, ang gaganda kaya natin. Okay, tara.
Tignan niyo yung mga palaka, oh. Nilalandi yung mga football players.
Oh, oh my God! Sa, sa tingin niyo, papansinin sila ng mga football players?
Julie, I love you.
I love you too. Smiley! Smiley!
Pare, yan na si Nat. Pupuntahan ka na.
Smiley, kausapin mo naman ako please. Importante to.
Tungkol saan?
Huwag dito sa harapan nila. Tara, doon tayo sa labas.
Tigilan mo nga ako. Hindi ako lalabas doon. Smiley, pagbigyan mo na. Kausapin mo lang. Oo nga pare. Smiley, kausapin mo na siya. Guys, salamat sa inyo ah.
So ano, Smiley?
Okay, tara. One minute lang ah. Guys, nagkulong sa C R si Smiley tsaka si Nat. Nakita niyo? Hindi namin nakita. Nakita mo may kausap kami dito.
Kev, pwede ba tayong mamasyal?
Wala yung parents ko ngayong araw. Pwede tayong tumambay sa bahay namin. Oo nga, doon tayo sa bahay ni Mary. Manood tayo ng movies. Masaya yon. So ano boys, ano sa tingin nyo?
Hindi ako pwede. Dima, bakit naman? Bakit? Kasi mahal ko si Diana. Siya lang gusto ko.
So, so boys, boys, ano na?
Hindi pwede si Dima dahil wala si Diana. Ako hindi ako pwede kasi wala si Dima.
Alam niyo, mga baliw talaga kayo. Sa tingin niyo ba makakahanap kayo ng babae na katulad namin? Oo nga, ang aarte niyo.
Huwag kayo maingay. Kev, alam ko na. Sorry na. Galit ako sa'yo. Puro ka Diana. Hoy, anong ginagawa mo dyan? Bigyan mo akong double pepperoni. Galit ako. Kev, ako na magbabayad ng pizza mo. Huwag ka na magalit ha. Sandali lang, nakikinig ako. Nasa C R si Nat tsaka Smiley. Ano ba?
Smiley, I love you. Kung hindi mo ako mahal, i-date mo na lang ako kahit sandali lang. Bigla mo na lang akong iniwan. Anong sasabihin ni Ice tungkol sa akin?
Hindi ko na problema kung anong sasabihin ni Ice sa'yo, no? Ikaw nang iwan sa kanya, niloko mo siya.
Pinaglalaruan mo ba yung feelings ko? Alam mo ba kung anong kaya kong gawin sa mga lalaking katulad mo?
Alam ko. Yan, uminom kang tubig.
Baliw ka talaga, Smiley.
Yes, guys! Ayaw na ni Smiley kay Nat. Ayaw na niya. Gawa mo kami pizza.
<laughs> Alam mo, nagugutom na ako. <laughs> Dahan-dahan ka nga. Diana, kasalanan mo lahat to. Kasalanan mo. Dahil sa'yo, wala na akong love life. Anong problema niya? Diana, sabi mo sa akin, wala kang pakialam sa kanya. Eh, di wag mo siyang pakialaman. Diana, mahal ko si Smiley. I-date mo na lang si Dima, yung football player. Ay, Nat. Ano yun, Diana? Ano? Nat, wala akong pakialam kay Smiley. Sayong-sayo na siya kung gusto mo. Siya lang naman ang may ayaw sa'yo. Naintindihan mo? Ayaw ka niya. Ginamit ka lang niya. Nat, kung anong gusto mo kay Smiley, gawin mo. Wala akong pakialam. Hindi ako interesado sa kanya. Walang pakialam? Eh siya may pakialam sa'yo. Nakakainis!
Smiley, hindi ka man lang tinignan ni Diana. Alam mo bata, style niya yan. Kunyari lang yan. Kilala ko si Diana. Pare, anong style? Mukhang wala na siyang pakialam sa'yo eh. Kev, ang bango. Amoy candy ulit. Alam mo Dima, baliw ka. Ini-invite na tayo ng mga frogs sa bahay nila. Puro Diana ka pa rin dyan. Kalimutan mo na siya. Kev, ikaw ang baliw. Alam mo, papakasalan ko si Diana. <laughs> Oo, naniniwala ako sa'yo pare. Diana, Kitty, anong order nyo?
Ice, bigyan mo ako ng vanilla tea, please. Ako din, please. Kitty, tinitignan ba ako ni Smiley ngayon? Hindi pa naman. Eh ngayon, tignan mo nga. Ngayon? Oo.
Guys, guys, nakatingin ba si Diana sa akin? Si Kitty, oo. Pero si Diana, hindi. Ako yung tinitignan ni Kitty eh.
Tara, mag-hi tayo. Okay, hi!
Di ma yan, oh. Yung mga bunny, kinakawayan tayo. Kev, wala akong pakialam sa mga yan. Eto si Diana, oh. Hi!
Ngayon na, sandali lang.
Nat, bakit ka umiiyak? Anong nangyari sa'yo? Nat, anong problema? <laughs> Girls, wala kayong kinalaman dito. Pabayaan niyo ako, wala kayong pakialam. <laughs> Okay, Yana, tara na nga. Lila, sandali. Nat, baka naman makatulong kami sa'yo. Oo, Nat. Sabihin mo sa amin yung problema mo, susuportahan ka namin. Girls, nakipag-break sa akin si Smiley. Iniwan niya na ako. <gasps> Oh, my God, walang iya talaga yung Smiley na yan. Sinong may kasalanan nito? Si Diana? Hindi, girls. Si Diana walang pakialam kay Smiley. Pero si Smiley may gusto pa rin sa kanya. <sighs> Yana, tara na nga. Pabayaan na nga natin siya umiyak. Leila, hindi mo ba naiintindihan? Kapag sumama siya sa atin, tatlo na tayo. Nat, huwag ka nang umiyak. Relax ka lang. Nat, tatambay kami ni Leila sa bahay ko mamaya. Gusto mong sumama? Girls, para saan pa? Hindi ko naman kasama si Smiley. Nat, ano ka ba? Nabaliw ka na ba kay Smiley? Nat, masaya to. Meron akong compatibility test sa personal diary ko. Pwede mong itry. Tingnan natin kung compatible talaga kayo ni Smiley. Di ba? Oo, tingnan natin kung compatible talaga kayo. Okay, girls, sasama na ako. Pero mahal ko talaga si Smiley. Okay, okay na, tama, tama na yan. Huwag ka nang umiyak. Mahal mo din naman si Ice, di ba? Okay, okay bye. Mamaya na lang. Walang yakang Smiley ka! Sinira mo yung reputasyon ko! Iniwan mo lang ako! Hindi ako papayag! Ano, Kitty? Tinitignan ba ako ni Smiley? Oo, pero nagpre-pretend siya na hindi kanya tinitignan. Tapos si Timur tinitignan din ako. Talaga? Baka may crush siya sa'yo. Alam mo, Diana, thank you talaga. Kitty, para saan? Kasi naging kaibigan kita. Ang cool mo maging kaibigan. Kitty? Totoo. Ngayon pinapansin na ako ng mga guys. Hello, Diana. May itatanong sana kami sa'yo. Okay lang ba? Okay, Kitty, relax ka lang. Oh, hello girls. Oo naman, ano yon? Diana, naka-uniform pa kami. Baka pwede namang mabuo ulit yung team natin. Oo, Diana, sana naman. Girls, hindi ko pa alam. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, kailangan ko mag-isip ng maayos. Okay na girls, sige na, umalis na kayo. May pinag-usapan kami. Okay, Diana, umaasa kami. Shenya, tara na, tara.
Smiley, basta yung promise mo sa akin ha. Oo naman, Timur. Promise ko sa'yo. Kapag dinate ko si Diana, sigurado i-date mo si Kitty. Sigurado yun. Smiley, wag mo ako niloloko ha. Hindi ako manloloko. Tara.
Kailangan ko talagang pag-isipan yung bunny team. Ayoko mawala yung bunnies. Diana, ayoko bumalik sa mga frogs. Kitty, please, wag mo akong i-pressure. Kailangan kong gumawa ng tamang desisyon.
O Timur, wala tayong kasama sa bahay ngayon. Ano kaya magandang gawin? Alam mo maganda, mag-invite tayo ng visitors.
Ano ba yan? Sinusundan ba nila tayo? Hindi tayo pwedeng umalis basta-basta. Baka akala nila apektado tayo. Okay, sige, magkunwari na lang tayo na hindi natin sila napansin.
O Timur, magandang idea yan. May naiisip ka ba sino magandang invite sa bahay? Smiley, wala eh. Pero may gusto akong invite. Yung magandang babae, you know.
Oh my God, Kitty, lalapitan ka yata ni Timur.
Sa tingin ko, kailangan natin invite yung dalawang pinakamagandang babae dito sa school. Ano sa tingin mo, Timur, ha?
Diana, anong itsura? Maganda. Eh ako, pinakamaganda. Basta Kitty, tandaan mo, lahat ng sagot natin sa kanila, no.
Hi girls, kumusta kayo? May nagsabi na ba sa inyo kayong dalawang pinakamagandang babae dito sa school?
Alam na namin yan, hindi nyo na kailangang sabihin. Timur, may gusto ka bang sabihin sa akin? Kitty, tara na, umuwi na tayo. Bye, boys.
Girls, i-invite lang namin kayo eh. Ah.
No!
Smiley, palpak naman eh. Wala na, busted na tayo. Timur, ngayon lang yan kasi galit pa si Diana sa akin. Kapag dinate mo ulit si Diana tapos i-date ko si Kitty, Smiley, hindi na tayo mag-aaway noon. Naiintindihan mo? Basta iwasan mo si Diana. Basta iwasan mo si Kitty.
Hi, grabe. Ang kulit talaga ng Smiley na yan. Diana, gusto ko si Timur. Kitty, nakalimutan mo na ba hindi natin dapat pansinin yung Smiley tsaka Timur na yan? Guys, ano sa tingin nyo? Makikipagbalikan ba ako kay Smiley? I-comment nyo sa baba ha. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye everyone!
Bye, Yo squad shitty, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a six four four. Cash money like five oh four. Ball like A D two four. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up.
Ano ba yan? Kailangan ko talaga mag- Kailangan ko talagang pag-isipan yung tungkol sa Team Bunnies. Diana, ayokong bumalik sa mga frogs. <laughs> Kailangan ko talagang pag-isipan yung tungkol sa Team Bunnies. Diana, ayokong bumalik sa mga frogs. Kitty, pwede ba? Wag mo akong i-pressure.
Make the money then save up. ten, ten, save on.
Ay.
Take to the top on the basement. New car, race on.
Teacher Mike, yung mga teenage girls, mababango. Parang yung candy, amoy Diana. Ay, <laughs>